Hanggang sa muling maispatan ng aming kamera ang aling ito na lumalapit na sa wala sa sariling matanda.
Bakit? Ha?
Nawawala po ako.
Ha?
Nawawala po ako.
Saan kayo galing?
Hindi ko alam. Gusto ko po pumunta ng Baclaran. Nagsisimba po sana ako.
Ba't kayo nakarating dito?
Hindi ko po alam.
Eh, ano itong dala niyo?
Litrato ko po, hinahanap ko yung pamilya ko. Hindi ko makita po eh.
Saan kayo galing?
Ewan ko, nandyan ako eh.
Ano sinakyan niyo?
Hindi ko, nag-eroplano po. Ewan, naglakad lang po ako. Nagugutom na po ako eh.
Sino kasama niyo?
Ako lang po. Ewan ko hindi.
Eh, saan?
Sa nagaganap na usapan, unti-unting nagiging malinaw sa ale na nag-uulyanin na ang matanda.
Baka dito po. Pupunta sana ako ng Baclaran eh.
Oh.
Magsisimba ako. Ayan, nagsisimba kami.
Oh.
Pero hindi Baclaran yan. Ayoko dyan. Gusto ko sa Baclaran eh.
Bakas ang pag-aalala ng ale sa matanda.
Saan kayo nauwi?
Hindi ko alam. Ayan po.
Tahanan ni Maria. Ay, baka. Taga ano? Ihatid kayo doon. Ha? Ipahatid namin kayo doon. Kaninong tricycle? Kayo po. Ihatid kayo doon, ha? Hatid kayo doon.
Kaagad na nagpahanap ang ale ng tricycle upang maghatid sa bagong kakilala. Gayunpamay, tila ayaw pumayag ng matanda na umuwi ng nag-iisa.
Gusto ko samahan niyo ko. Baka pagalitan ako eh.
Hindi. Kasi may patay kasi kami eh. Ba't kayo lumabas doon?
Hindi ko alam, nagugutom ako. Naghahanap ako ng mani. Walang mabiling mani.
May kung anong takot sa dibdib ni Lola Maria. Kaya gano'n na lamang ang pagsusumamo niyang huwag siyang ipaubaya sa tricycle driver.
Pahatid namin kayo doon. Hatid kayo doon.
Sino maghahatid po sa akin?
Yung kakilalang tricycle.
Ayoko po sumakay mag-isa sa tricycle eh.
Bakit?
Masama sila.
Bakit inano ka? Inano ka nila? Walang,
Ma'am, kayo na lang po.
O, antay. Sige, sasamahan kita.
Salamat po.
May ilang minuto ring nakipag-usap ang ale kay Lola Maria. Maya-maya pa'y dumating ang isa pang babaeng may bitbit na pagkain.
Ay, salamat po.
Kain ka na. Kain, kain. Sige, kain na.
Salamat.
Kain, kain. Sige.
Kabutihan mang masasabi ang paglapit nila at pag-alam sa kalagayan ni Lola Maria, mas iniisip pa rin namin kung ano ang kahihinatnan ng pobreng Lola pagkatapos siyang makausap at mabigyan ng pagkain. Mula sa kanilang kinatatayuan ay dinala nila si Lola Maria patungo sa kanilang sasakyan. Maingat nila siyang inalalayan. Sa puntong ito'y nakahinga na kami ng maluwag dahil may nagmalasakit na maibalik si Lola sa kanyang kanlungan. Makaraan ang halos 10 minuto ay dumating na sila sa institusyong pinanggalingan ni Lola Maria. Labis ang pasasalamat ng staff ng naturang Home for the Aged dahil naibalik na ang nawawala nilang alaga.
Walang mani. Dadala na lang namin. Dadala ka namin ng mani. Ano mani? Yung
Wala pong mantika, masama daw yung
Oh, sige, dadala.
At bago tuluyang umalis, isa-isa nilang pinagmano kay Lola Maria ang mga kasamang bata. Panatag na ang loob ng ale at ng kanyang pamilya at nasa ligtas na ang matanda. Ngunit hindi nila batid na sa puntong yon, ito ay pakanalang ng aming programa. At maitatala rin sila sa aming listahan ng mga Good Samaritan.
Wish ko lang.